Dati siyang nalulong sa bisyo, palaboy sa kalsada, nagbago at nakakita ng pag-asa. Yan ang naging malateleseryeng buhay ni Bernard Arevalo na binaluktot ng bisyo pero itinuwid ng pangarap, pagsisisi at pagsisikap. Tunghayan natin ang kwento ng kanyang bagong simula. Saan man magpunta, makikita natin ang mga batang walang tirahan at tanging kalsada ang tinuturing na tahanan. Kaliwat kanang limos, malagpasan lang ang gutom na nararamdaman. Sila ang mga batang namumuhay na tila wala ng pag-asa para sa magandang kinabukasan. Pero iba rito ang naging takbo ng kwento ng buhay ng dating batang kalye na si Bernard Arevalo. Ang tabing daan na ito sa Sucat Muntinlupa ang nagsilbing tahanan ng batang si Bernard. Sa edad na trese anyos, naisipan na niyang mamuhay sa kalsada at maghanap buhay. Ang kanyang ina sa bahay lang at ang tatay naman taxi driver. Pilit pinagkakasya ang kinikita para sa mga anak.
Sige, natay nga kita eh. Nagugutom na ako.
Hindi naging tahanan ng isang pamilya ang maliit na bahay na ito para kay Bernard dahil dito pala siya nakakatikim ng kalupitan.
Uuwi ako, madadatnan ko yung nag-aaway nanay ko. Tapos napalo niya ako ng sobra, binibi, binabaliktad po ako ng tatay ko nung araw. Yun po kasi yung sistema. Kaya mas pinili ko na lang matulog ng kalye.
Sa panlilimos siya kumikita ng pera, namasukan din bilang tindero ng gulay si Bernard. Itinatabi niya ang mga tirang gulay pandagdag tawid gutom sa kanyang pamilya. Matagal nagpalaboy-laboy sa kalye si Bernard. At dito siya natutong humithit ng rugby, solvent, at iba pang mga ipinagbabawal na gamot. At sa murang edad na kinse anyos, nakulong si Bernard. Bakit ka naman nakulong? Ang bata-bata mo pa.
Dahil po sa pagnanakaw ng billboard, hinukay ko mismo yung billboard na malaki.
Mm.
Kinuha ko yung tubo. Tapos binitbit ko dun sa baryo. Kitang-kita ng mga tao na ipapakilo ko yun.
Hindi ito ang buhay na gusto ni Bernard hanggang sa isang araw ng kanyang paglalaboy sa kalsada. Nagbago bigla ang takbo ng kanyang buhay.
May lumapit na isang tao. Lumapit po siya sa akin, sabi niya, gusto mong matutong sumayaw. Sa lahat po na nagsasayaw doon, siya po yung nagmalasakit sa akin. And then sabi niya, pumunta ka sa bahay. Tuturuan kitang sumayaw. Then sumayaw po ako.
Eh, parang nakahilig ako sumayaw, parang masaya.
Naging sandala ni Bernard ang pagsasayaw. Dito niya unti-unting nakuha ang indak tungo sa liwanag, paalis sa madilim niyang nakaraan. Naging daan din ito para sa marami pang oportunidad.
Nakakita ko ng isang human statue, ginaya ko po yun. Ginaya ko yung pagro-robot niya, nag-costume ako, tapos yung ginamit ko pa pong pintura nun, pintura talaga. Kasi hindi ko alam kung ano yung nilalagay nila sa mukha nila.
Mm. Oo.
Pinahid ko po ng pinahid sa katawan ko, tapos nag-apply ako sa isang bar. Tapos napansin ko parang nag-i-enjoy yung mga tao. Nag-i-enjoy sila. Sayaw lang ako na sayaw, pasaya ng pasaya ng tao. Pinasok ko na rin pagka-clown, pag-host.
Sa kanyang trabaho bilang clown, nakilala niya ang love of his life na si April. Mahigit labinlimang beses silang nagpalipat-lipat ng bahay. Ngunit sa suporta ni April at diskarte sa buhay ng mag-asawa, nakapag-ipon at nagkaroon sila ng kanilang sariling negosyo. Nagsimula siya sa pagtitinda lang ng tsinelas. Ngayon, pinasok na rin ni Bernard ang pagiging all-around businessman. Dahil dito ang dating palaboy sa kalsada, nakapagpundar na ng sarili niyang bahay. Biniyayaan sila ng dalawang anak na sina Matea at Mateo. Ano ang masasabi mo sa mga taong medyo takot kumawala sa nakagisnan na buhay para magsimula ulit o magbago ng parang tinatahak ng tadhana nila?
Yung mga nalululong po sa droga, nalululong sa rugby, isa lang po yung naging solusyon ko sa sarili ko eh, parang ikukumpara ko lang eh. Parang maghanap ka ng kalilibangan mo. Maglibang ka doon sa ibang bagay na hindi ka pwedeng tumutok doon sa drugs. Kasi kapag tinuloy mo yung drugs, at drugs lang din yung ginawa mong libangan, yun ka na lang talaga.
Hindi madali ang huminto sa ating nakasanayan, lalo kung naimpluwensyahan na nito ang ating katawan at isipan. Mahirap man ang naging paglalakbay ni Bernard sa buhay na kanyang inasam. Hindi ito dahilan para tumigil sa paghakbang tungo sa bagong simula. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, Dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.